Isang sikat na TikTokerist ng Masbate City na biktima ng kapugian namin. Kaya ayan, nilibre kami ng dinner. Bago natin ito simulan guys, ipapakilala ko muna yung kasama namin. Siya pala si Rosmar ng Masbate. At tinatawag namin siyang Rosmar dahil dito. Viral lang naman sa TikTok noong nakaraan ang isang video niya. At ito ang patunay na kami ay pugi talaga.
Rosmar to galit sa mga pangit.
O ano, maniniwala na ba kayo? Tsaka pala guys, pwede nyo siyang i-follow sa TikTok. Hanapin nyo lamang ang pangalang Kikiko Okaya. Isa kayo sa mapasaya ng mga videos niya. Ayan guys, simulan na natin ang ating kwento for today's video.
Nandito pala kami ngayon guys, ha? Pupunta kami sa aming si Rosmar ng Masbate.
Ah! Rosmar Rojas.
Ako, Rosmar ng Masbate, sasamahan namin siya guys. Uh, tutulong kami.
Kamukha mo, kamukha mo si Rosmar, sabi nila Haruki daw.
Titignan nyo na lang mamaya kung anong gagawin namin. So ito kami, paalis na.
Harry Roque.
Ito mga kasama ko, kapatid ko. Ayan. Si Anong ang Pugi, tapos si Brother Robert. Okay guys, kita-kita na lang po tayo. Guys, nandito na kami guys. Nandito kami sa South.
Hello guys, nandito na po kami.
Uh, Masbate, Masbate South District po. Kaya mga kasama ko. Saka yung si Rosmar ng Masbate. Busy busy.
Baka nagtataka kayo kung anong gagawin namin sa school. Siya pala ay nagtuturo sa isang kilalang paaralan dito sa Masbate City at naghahanap siya ng pwedeng tumulong na magpintura ng kanyang mga upuan. At wala din naman kaming ginagawa sa araw na ito kaya nag-volunteer na kami. Eh ganon talaga eh, mga pugi kami.
Hello guys, uh, isang magandang araw sa inyo dyan. Nandito na po kami sa uh, room ng aming kakilala at nagpatuloy ni Kikiko Okaya alias Rosmar ng Masbate. Tara, samahan nyo kami.
Samahan niyo kami.
At ayan guys, pagkarating pa lang namin ay kinuha na namin yung mga karton. Ito pala yung gagawin namin pang cover doon sa paa ng upuan para hindi mapinturahan yung sahig natin.
Ayun nga guys, kulang pa yung karton na kinat ni Anong kaya nagkat pa rin silang dalawa para sa susunod na mga upuan.
Habang hinihiwa ng dalawa kong kasama ang mga karton, ay nililinis naman ng aking brother ang mga upuan para madali itong mapinturahan. At ako naman ito, saktong papugi-pugi lang. Pero syempre masipag din naman tayo kahit papaano. Ayan guys, binuksan ko na nga yung pintura at agad ko na rin hinalo-halo. Nagmamadali na nga ako dyan dahil medyo hapon na sa mga oras na yan. At sila naman ang nagbukas ng alkohol para simulan na namin yung inuman. At agad ko na ngang binuhos sa timba ang pintura at para malagyan na rin ng alkohol. Bago tayo magpatuloy guys, shoutout muna sa ating mga followers dyan. Salamat sa mga suporta nyo. At shoutout na rin kay Mika Olivin sa Cuntapay na ngayon nag-aaral sa Legazpi City. Pati na rin sa dalawa kong magandang pinsan na si Christine Joy Sorbito at Hana Ubak. At ayan guys, naghati na nga ako ng mga bottle na pwedeng paglagyan ng pintura. At bago ang lahat, magvo-voice check muna tayo.
Ah, Know that you're wrong for me. I'm gonna wish we never met from the day I leave.
Ginagawa mo.
I brought you down to your knees. Is this is a real love's company?
Pasensya na guys, nagugutom na nga ako ng mga oras na yan. At ayan guys, sinimulan na namin ang pagpipintura. At ayan yung kapatid ko, seryosong seryoso yarn. Para hindi boring, magko-commercial break muna tayo.
Tayo guys.
Mag-brush na tayo.
At ibabrush natin ay uh, shake it before you use it.
Ginagawa mo.
Shake, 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 shake.
At ito na nga guys, nang dahil sa pagtutulong-tulungan namin ay mabilis naming natapos ang pagpintura sa mga upuan.
Ano yung result guys?
Yo!
Yo! Shout out naman dyan!
Sa walang sawang pagsuporta.
Nang matapos na nga namin lahat mapinturahan ang mga upuan ay nagpahinga lang kami saglit at saka nagkaroon na rin ng kaunting snack. At sabay kwentuhan na rin ng mga kalokohan. Dito na rin nagkayayaan na pumunta na lang kami sa Mang Inasal dahil gabi na kami natapos sa mga oras na ito. At syempre, libre lahat ni Rosmar. Rosmar na nakatank belt ay charot. Shout out sa kay Rosmar na Masbate, salamat sa lahat ng libre. Medyo natagalan pala kami dyan sa pag-order dyan dahil pinagpipili ba naman kami kung anong gusto namin. P M one or P M two. Eh, samantalang yung alam lang namin, E M tsaka P M lang naman. At ayan guys, sa wakas natapos na rin at nakapag-akyat na rin kami at nakakain. Ang in-order pala namin dyan guys ay dalawang only rice tsaka dalawang hindi. Dahil akala namin magagamit namin yung pinagbabawal na technique. So ayun guys, pinagbawalan kami mag-share ng kanin kaya mapapasabi ka na lang ng
Hindi na ikaw ang dating Mang Inasal na kilala ko.
shoutout sa'yo Mang Inasal, nag-iba ka na pala. Bagay dahil sa panahon ngayon, masyadong mahal na yung bigas. Kung matapos na nga kaming kumain ay nagkwentuhan muna kami saglit bago kami umuwi.
Mang, anong feeling na inang naka two M ka sa kan, two M views sa TikTok?
Tagumpay at tibay. Ano, tagumpay ang mga plano.
Pero,
Ika nga mga bituin ay gabay lamang.
pero happy ka man, ma'am. Happy ka man.
Happy pa sa masaya?
Yeah.
Happy, pero mas happy yung ginawa niya sa akin kagabi. Eh, charot.
Yeah.
Ayun guys, thank you for watching. Please like and share.